Ang babaeng dalawang taon na palang wala ng buhay pero wala man lang nakapansin. Siya si Joyce Carol Vincent, thirty-eight years old. Nakatira siya sa isang apartment sa may London ng mag-isa at katulad nga ng ibang tao, meron din naman siyang mga kaibigan at syempre mga kapamilya. January five, two thousand six, pumunta yung ilang tao sa apartment ni Joyce dahil ilang buwan at taon na daw na walang nagbabayad ng renta dito. Pumasok sila doon sa loob ng bahay at sa pagpasok nga nila sa loob nito, dito na nga bumungad sa kanila yung napakasangsang na amoy. Napansin din nila agad yung mga sulat nga doon sa may sahig na hindi pa nga mga bukas, yung mga hugasin nga doon sa may lababo na halatang matagal na nga ring nakatambak doon. Sa pag-iikot nila, hinanap nga nila agad si Joyce at sa pagdating nga nila doon sa may sala, dito na nga sila magugulat sa makikita nila. Nakabukas lang yung T V at may mga regalong nakabalot nga doon sa may sala at sa harapan nito ay si Joyce na nakadapa sa may sahig at wala nang ang buhay. Ang mas malala pa dito, halos two years na palang naaagnas si Joyce sa mismong sala ng bahay niya. Noong una, hindi pa nga nila agad nakilala si Joyce dahil agnas na agnas na nga yung katawan nito at halos buto-buto na nga lang yung natitira. Eventually, nakilala naman nila si Joyce dahil nga sa dental records niya at ayon nga doon sa may autopsy, posibleng inatake nga ng asthma itong si Joyce habang nagbabalot ng mga regalo. Ang estimate nila, around December two thousand three pa daw binawian ng buhay itong si Joyce na sobrang layo doon sa time na nahanap nga siya noong January two thousand six, so two years nga siyang nakatenga doon sa may bahay niya. Sa pag-iimbestiga ng mga polis, nalaman nilang isang buwan bago binawian ng buhay itong si Joyce na ospital pa pala siya matapos nga siyang sumuka ng dugo dahil nga sa peptic ulcer at duda nga nila baka ito rin yung isa sa mga dahilan kung bakit nga siya biglaang pumanaw. Given yung two years na time span na wala man lang nakapansin na nawawala nga itong si Joyce, pinagtataka nga ng mga investigador bakit wala man lang daw naghanap sa kanya. Kung ikaw may kaibigan or kamag-anak ka matagal mo nang hindi nakikita or nakakausap, parang normal lang naman na kamustahin mo sila, pero bakit within that two years, wala man lang nakaisip na puntahan or hanapin man lang si Joyce? Ayon pala sa investigasyon, palipat-lipat daw ng bahay itong si Joyce at hindi rin niya na-update yung pamilya niya, kaya naman hindi rin nila alam kung saan siya hahanapin. Katunayan, nagpapadala pala ng sulat yung kapatid ni Joyce sa kanya, pero dahil nga palipat-lipat siya ng bahay, yung mga sulat na pinapadala ng kapatid niya napupunta lang doon sa mga dati niyang bahay. Kung itatanong niyo kung yung mga kapitbahay niya bakit wala man lang nakapansin, wala naman daw kasi masyadong nakakakilala kay Joyce doon sa may apartment nila, kaya hindi rin nila napapansin kung lumalabas ba siya or hindi. Pero ayon sa kanila, napansin naman daw nila yung masangsang na amoy, pero dahil nga marami naman daw basurahan doon sa labas ng apartment nila, hindi naman daw nila to pinansin masyado. Sa sobrang kakaiba nga nung nangyari kay Joyce, ginawan nga ng documentary yung buhay niya at ang title, Dreams of a Life. Documentary na ito, pinapakita nga iba't ibang taong naging kaibigan nga ni Joyce na halos lahat sila nanghihinayang nga na sana natulungan daw nila siya. Para sa akin, ang nakakalungkot lang talaga sa kaso na to ay yung fact na wala man lang talagang naghanap sa kanya. For sure, may mga nagmamahal naman sa kanya, may mga nagtry namang mag-send nga ng letters and everything, Pero they're not motivated enough to reach out and to find her man lang. Ang mas nakakalungkot pa nga dito ay the fact na meron nga siya mga binalot na mga regalo doon nga sa may sala na nagpapatunay na in her last moments, may mga tao siyang iniisip na gusto nga niyang bigyan ng regalo sa parating nga na Pasko, but sadly, itong mga taong to, hindi siya inisip enough na mahanap man lang siya. Reading her story, hindi ko maisip yung last moments niya na naghihirap nga siya ng mag-isa doon sa apartment niya habang nagpe-play nga yung malakas na T V at yung mga regalo at pader na lang ng bahay niya yung nakasaksi sa mga huling sandali niya sa maiksing buhay niya. Siguro with this story, we could learn lang na kung may mga taong mahalaga sa atin, ugaliin lang natin na kamustahin from time to time. Kasi sa panahon ngayon na may mga social media naman to reach out, napakadali na lang naman eh. Kaya naman sana kung may mga mahal tayo sa buhay, paramdam natin na mahal nga natin sila and mahalaga enough na hahanapin mo nga sila kung biglaan na lang din silang hindi magpaparamdam.